So, ayun na nga, nagkwento-kwento na lang ako dito kasi, mga kaibigan ko, sobrang busy ako kaninang buong maghapon, no? Kasi una sa lahat, meron kaming flag raising, meron kaming sessions, and to be continued, to continued, no, para sa ating session. Ayan nga, nalaman na nga ng aming ECO WARDEN na wala na siyang makuhang honorarium, no, doon sa kanyang position as ECO WARDEN. Pumayag naman siya, guys, kasi nga wala naman siya nang ginagawa. Wala na siyang ibang ginagawa at yung mga kabataan na ang gumagawa para hakwatin ang mga basura papunta doon sa truck. So, okay naman siya. Nakausap na siya ng punong barangay at ang buong council kung okay lang ba sa kanya. Okay naman po, and of course, para makapag-focus na rin siya sa iba niyang trabaho. Yes, kaya pagkatapos nun, nagpaalam na siya, ang ECO WARDEN namin, at umalis na siya at alam niya talaga na wala na siyang makukuha monthly. So, okay na nga, no, ngayon. Agoy, kay birthday man diay sa among silingan. May birth, ay, hindi pa pala. So, pagkatapos nun, dapat mag-continue na yung session namin, ngunit dumating yung mga officers ng MGB, LGU, no? Oh, tama ba? Mga engineers, no, dyan sa LGU Baybay. Kasi nga, meron silang gagawin dito para sa itatayo na co-op or store, no, para sa mga, ano, association, Farmers Association. Salamat nga pala sa EcoWeb, no? Dahil nandyan sila para tulungan ang mga landslide survivors. So, ayun na nga, dumating na, no, yung mga LGU engineers. So, naputol yung session namin kasi pumunta na doon yung council para sila e-entertainin. Kasi nga naman, kailangan na E-entertain natin ang mga bisita sa barangay. Ngunit, sabi nga ni punong barangay na babalik naman po kami pagkatapos, no? Babalik kami ng sesyon. At natuwa naman ako, guys, kasi hindi pa ako tapos sa aking BADAC minutes. Kaya ginawa ko na siya agad-agad. And natapos nga siya, no?